Hello! Good morning! Di po ako nakakapag-vlog kasi nandito lang po ako sa, naka-stay ako dito ng one week dito sa bahay ng amo ko. So, bali, nasa Aruba po sila. Today, like March break ng mga estudyante. Tapos, yung dalawang babae ang kasama nila. Yung isa na high school, hindi sila March break, kaya hindi siya sumama. So, bali, nandito po ako kasama niya. So, bali, hindi, umuuwi-uwi lang na ako sa bahay, pero dito po ako natutulog. So, bali, today is Friday. Bukas, Sunday ang balik nila. So, nandito pa rin ako. Wala. Nagawa ko na lahat. Ako lang, tapos winawalk ko yung dog. Yun lang po ngayon ang work ko. Okay lang naman kasi may extra income, di ba? Kasi dito nga ako natutulog. Kaya lang nakaka-bored din, <laughs> walang ginagawa. Ngayon, magbe-breakfast ako. Minsan hindi ako na, kasi wala kang ano eh, nakakatamad din kumain kasi wala kang kasabay, wala kang kausap. So, malinis na yung bahay. Yun, si KL Elkin, shout out sa'yo. Wala din siyang amo, nasa, ewan ko kung nasaan ba. Yun ang aking kaututang dila. <laughs> Tagal namin nag-uusap. Tapos sasabihin namin, "Oh, sige, tama na, tama na. Baba na natin 'to. Wala tayong nagagawa." Yun. Ngayon ako ay magsa-sunny side up for my breakfast. Yan. Ayan, naputol kayong, ako'y nagbibideo, kayo ay naputol kasi tumawag ulit si Ma'am Kael Elkins. Ayan, ako ay sa sunny side up. Ano yata, no? Parang madilim ba? Kasi against the light. Well, andito po ako. At mayroong delivery sa, andyan, nakaabang ang delivery sa yung delivery ng grocery dyan sa harapan ng bahay. Yan, gawa tayo ng sunny side up for my breakfast.
Ayan, tumatahol na po ang aking aso at may delivery. Ayan po. Ayan yung truck. Ayan ang aking ipapasok dito. Ayan, pasok muna natin yung delivery. Yan, ang dami. <laughs> Hindi niya pala makita. Ayan, oh. Ayan. Yan. Nagluluto ako ng almusal, biglang nag-delivery. Yan, parang mas maganda dito yung ano, magluluto muna tayo. Mamaya ilalagay ko yung, i-organize ko yung ano ba yan? Yung mga pinamili po. Actually, ano pa sila darating eh. Sunday. Pero nag-ano na siya, nag-grocery na. <laughs> Nagpa-deliver na ng grocery. Yan. Time check is 9:22. Tayo ay kakain muna. Kasi kailangan natin kumain. Yan. Itlog muna tayo. Tapos mag-toast ako ng bread. Diba? Two egg. Two eggs. Plural. Yan.
Yan. Okay. Yan, lagay na natin dyan. There you go. Yan, breakfast po muna tayo. Mag-orange juice na lang ako. Hindi ako mag-coffee. Yan, mag-orange juice na lang po. Uy! Sumabog. Yan. Kain muna po. Yan, I'm done with my breakfast. Ngayon, organize po natin ang mga grocery, yung dinelivered na grocery. Blueberries. Yan, bumili siya ng blueberries, asparagus, green apple, cucumber, ito, celery, yung small cucumber tsaka avocado. Yogurt. Yan. Ito po ang almusal ng amo ko. Yogurt with blueberries. Tapos may chia seed, yung iba-ibang seeds. Yan. Dami, no? Kasi everyday yan ang almusal. Yan. Sobrang madami. Ngayon, hindi ko alam kung yung iba nito ibababa ko sa fridge. Yan, we have orange juice. Marami pa niyan sa baba. Babybel. Kasi mahilig sila sa cheese. Ito po ang pinaka the best na pambaon ng mga bata. Babybel kung tawagin. Cheese po. Mahilig sila dito. May naligaw na <laughs> apple mango. <laughs> Ayan, nag-order din sila ng apple mango. Yan, lagay muna natin sa fridge. Yan, organize ko po muna to at sigurado madamihan. <laughs> Yan. Yan, marami rin po siyang in-order na yan. Kidney beans, chickpeas. Ito po ang snack.
Roasted ko lang, niro-roast namin sa oven. Tapos yan, ginagawang snack. Healthy living sa tortillas. Yan, organize, organize. Ang dami naming tingnan mo naman, oh. Taas na yan. Yan, yan, yan. Daming kung ano-ano. Tapos, naaabutan lang ng expired. Kasi, alam mo yon, ang dami nilang binibili. Tapos, hindi nila tinitingnan kung may stock pa sila. Kaya naaabutan lang ng expired. Ay, ay, ay. Ganun talaga ang walang ginawa kundi bumili, bumili, bumili. Titingnan ko nga kung anong ma-expire dito at ilalagay ko sa unahan. Yan, saglit lang po muna at ating aayusin ang ating pantry. Ay, natapos din. Tapos din po akong mag, ano ba yan? Mag-tidy up. I mean, yung mag-organize. Lumabas ako saglit kasi may pinuntahan lang ako. Mabilis lang kasi, di ba lumipat kami ng apartment? May hugas po ako. Lumipat kami ng apartment, di ba? Tapos yung contract pala namin, hindi pa namin na-sign. Kaming dalawa ng kapatid ko. So, bali, ang ginawa ko, pumunta kami doon, saglit lang. Kaya, pinirmahan namin. Kaya, yun, tapos bumalik na ako. Buti na lang may car. Maglalakad dapat kami kasi maganda naman yung panahon. Kaso, may delivery po akong inaantay. Ay, hindi pa dumating. Eh, sabi ko, baka dumating ng... Kaya nag-drive na lang ako para mabilis. Yan. Dito muna tayo. Ito muna ang aking gawa ngayong araw. Wala na pong ginagawa. Nakaupo na lang ako dito. Tapos nanonood ng YouTube. Yan. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang nanonood at parating nandiyan dyan kahit pa ano-ano lang yung vlog ko. Shout out po sa inyong lahat at magandang buhay!